Ganito yung mahirap tanggapin sa pagmamanok. Yan. Kagabi, okay pa sila. Pagkagising mo ngayong umaga, ganito na yung madatnan mo. So, masakit para sa nag-aalaga ng manok to. Hindi naman sila nilagnat, hindi naman sila nanghina. Kung yung mga aratay sana to, mga ilang araw pa sana yan na tatabingi yung mga leeg. Yan, nakabaluktot yung mga ulo. Ganun lang sana kung mga peste yon. Pero ito, hilason eh. Okay. So, dyan sa palayan, may mga namatay na mga daga. Sign na yon na naglagay sila ng lason. So, pati yung mga alaga natin nadadamay. So, hindi man lang sila nagsabi para hulihin sana natin yung mga manok natin. So, ganito yung problema pag yung mga tao na nasa paligid mo is ano rin, mga wala rin pakialam sa mga alaga mo. Ayan. So, ang hirap lang talaga. Ganyan. So, yung mga pinaghirapan mong alaga, makikita mong ganito ang kinabukasan. Ayan. So, susunugin na lang natin to para hindi na kumalat yung mga ano, kung ano man yung sakit na andyan sa kanila.